Kung andito ka ngayon sa aking YouTube channel, please like, comment, subscribe po ng ating mga video sa ating mga video. Maraming salamat po. At ito ngayon yung ating titingnan na video ngayon lang po. Okay, sa araw na ito, Presscon ni Atty. Castro at tinanong siya ng matindi ng isang reporter ating pakinggan, ating tingnan mga kapatid. Ni dating presidential spokesperson at ni Harry Roque, yung uh, anyay lantarang katiwalian ng mga Marcos sa gitna po ng investigasyon ng Hong Kong sa mga gold-linked money laundering activities. Uh, ito po'y nabanggit din sa isang uh, media entity dito sa Pilipinas. Ito po doon sa mga big, uh, report from Hong, uh, from Hong Kong and Taiwan. Ano, uh, nakarating na po ba ito sa kaalaman ng Pangulo? Ano po yung uh, uh, kanyang reaction kaunin nito ng panibagong uh, allegation po na ito? Wala po katotohanan. Yun lang po. So yung categorically deny po ito? Walang katotohanan. Uh, Doon po sa pagdalo ng Pangulo kanina po sa One Cebu Rally sa Cebu, Um, yung po ang presensya ng uh, Pangulong Marcos ay uh, a sign po ba yon na yung suporta niya kay uh, suspended governor as Cebu governor Gwen Garcia ay uh, parang uh, sign din na sinusuportahan niya yung paglabag or hindi pagsunod ni Governor Gwen doon po sa kautusan ng Ombudsman. Ito na yung sinasabi ko. tingnan nyo parang nasusunog na siya kung ano yung kanang isasagot. Kaya ngayon naman, parang may limitasyon na yung mga sagot niya. Kasi, wala na. Yun yung problema ngayon. Hindi kasi niya alam, hindi niya naintindihan ng maigi kung ano yung statement ni PRRD noon. State of the Nation Address. Kung ano ang ibig sabihin ng reduce. Yun, at tingnan mo ngayon refer na lang, refer to refer na lang siya. Ano ang inyong obserbasyon? Ano ang inyong suha? Sa ganitong sagot ni Castro. Ang tindi ng banat ng isang reporter na to, napakatindi. Napakagaling magtanong. Di ba? Wala po tayo nakikitang ganun. Ano na po? Doon po sa nabanggit ninyong pitong piso nga ah... Uh, pag uh, ng uh, Duterte administration, pwede po ba ninyong i-clarify yon kung talagang 7 uh, piso, gagawin pitong piso kada kilo yung bigas that time, or yung sinasabi po ng dating Pangulo na reduce o bawasan lang ng pitong pito, piso yung uh, presyo po ng bigas. Nasa news na po yan. Maaari po ninyong i-refer po ang news patungkol po dyan. So, malinaw po na reduce po yung nabanggit. Pero kayo sabi ninyo sa inyong vlog, vlog po ba yun or whatever, yung 7 uh, piso, sabi niyo pangako 7 piso at uh, parang sort of ganun. ah uh, pwede po ba lang natin yun para <laughs> hindi naman na pagmula ng fake news. Sa vlog po ba? Nakita na panood po Ay, sa Hindi atin. po yata yun nabanggit sa press briefing. Opo, hindi po sa press briefing. Ah, parang you're talking na pinapakita nyo pa yung SONA something P PRRD. Para lang po magkaroon ng ano no, um, sa halip Hindi na... po yung pahayag ng Pangulo. Nandito oh. po tayo sa ating press briefing para ihayag po ang direktiba, announcements ng palasyo. Hindi po patungkol sa aking pagbablog. Ah, eh, hindi pa po nabanggit ko lang po, po yung vlog uh, USEC, ano po, para lang po hindi Yes, manito... then pasensya na po, hindi po ako makakasagot ng anumang sinabi ko outside uh, from this uh, press briefing. Kung ano man ang aking naging opinion personal, pag-usapan natin sa labas at hindi dito po. Kasi po parang maka apekto rin po dun sa mga <laughs> pro, ano ng Pangulo <laughs> na medyo iba yung nababalit. Opo, okay, Ms. Eden, na. kung ano po ang inyong pakay patungkol po dito, inuulit ko po, ang aking pag-vlog ay wala pong kinalaman ang palasyo, ang pangulo at ang gobyerno.